Mas maganda siguro yan kasi matalas.
Mm. Hmm, puti-puti siya.
Ayan, magandang araw po mga kabukids. Uh, dahil gusto natin pong mapaganda itong bahay kubo. Kaya habang medyo maganda yung panahon, kasi ngayon po ay tag-ulan pa rin, pero nabibigyan po tayo ng magandang panahon ng mga isang linggo na. Uh, kaya ngayon, dahil gusto po namin itong maanuhan, mabarnisan at mapinturuhan yung mga kahoy. Pero bago po namin pipinturahan at babarnisan, kailangan muna naming tanggalin yung mga itim-itim sa sawali. Ito po kasi ay cause nung, ano, nung ulan. Kapag ka nababasa-basa, yung sawali ay nagkakaroon ng itim-itim o tinatawag na kuto-kuto. Ayan o, katulad nito oh. Ayan, mga ganyan. Yan ang susubukan nating ma-eliminate o ma-reduce man lang natin yan bago natin mabarnisan para maganda yung itsura. So ito yung goal namin ngayong araw na to, ang mabarnisan. Kahit hindi namin matapos, basta masimulan na namin. Pero ano na muna ngayon, brush. Kasama ko si Tita B at si Jinky.
Lusot-lusot lang ito.
Ito sana maano rin natin, no?
Pinturahan.
Barnisan.
Pintura siguro yan.
Oo, pintura dyan.
Hindi na kaya ano yun.
Hindi na kaya ng barnis yan.
Ang aming priority po kasi ngayon mga kabukids ay ito munang labas. Kasi kapag pumangit ulit yung panahon at tuloy-tuloy ang ulan, yung nasa loob pwede namin gagawin kahit umuulan. Pero itong nasa labas, kailangan po kasi magawa to ng ano, ng maganda yung panahon. So medyo malapad-lapad ang ating babarnisan hanggang dito.
Oh, grabe.
Ito nalinisan na. Pati hanggang doon po sa ano, sa taas na yun. Anuhan po natin yan, babarnisan. At dito sa kabilang side, meron pa rin sawali dito. Yan ang aming mga priority for today.
Ganda na. Wala pang barnis, maganda na. Maputi. Sana all maputi. <laughs>
Oh, lamig. Sarap. Merienda muna kami mga kabukids. Kayo rin po. Habang hinihintay namin na matuyo yung aming mga binanlawang sawali. Para mamaya, ano na, simulan na naming magbarnis. Yung goal natin ngayon, matapos natin to yung labas. No? Kaya ba? Hmm. Pati yun dito mga kabukids. Yan, balak, na, balak naming anuhin din. Barnisan, pero hindi agad-agad ngayon. Tsaka ito, balak din namin lagyan ng pintura. So, ayan, nalagyan na po natin ng ano to, palitada. Mano-mano ko na rin lang kasi kaya naman. Tsaka doon. Ito mga to, lalagyan din natin sa mga susunod. So, yung priority namin, ano lang, labas na muna ngayon.
Ito barnis.
Pag tag-ulan dito naman. <laughs>
So, kapag ulan na wala tayong magawa, yan yung gagawin natin. Namin, kapag wala ka rito.
Ay, ito maganda mabarnisan to.
Bago hindi mo talaga mabasa kaya hindi nangingitim. Pero ito kasi naman kahit hindi nababasa.
Yung mga kahoy, lalagyan po namin ng ano, pintura sa mga susunod na panahon.
Papalitan na yung bubong ko, hindi pa pintura.
<laughs> Malilikot na kayo ha. Oo. Nag-aabulan sila.
Huh?
Hi! <laughs> Kayo ha, malilikot na kayo ha. Hmm?
Sky. Sky.
Si Sky at si Cloud. Ito si Cloud.
Dapat si Sky at saka si C.
Lalakwe. Ito si Sky.
Yung isa mukhang sky yung mata niya.
Oo, yan.
Patingin daw, patingin.
Magkaiba yung mata niya.
Wow. Ayan mga kabukids, yung pusa na dati napakita namin bagong panganak. Yung mata nung isa, ang galing no. Magkaiba. Merong kulay gray at saka kulay blue.
Gray.
Kaya pinangalanan ni Jinky na Sky. So kapag may sky, Merong cloud. O, di naging cloud tong isa. Dapat siya si Ocean eh, para kabaligtad.
Eh kasi Cloud, kasi puti.
Ah, okay.
Diba, Cloud? Gusto niya nga eh. Ito gusto niya Sky.
Sabi, sabi ng pusa, hindi mo nga ako tinanong kung gusto ko eh.
<laughs>
<laughs> Wala,
Basta nagbinyag ka na lang.
wala lang akong choice.
Hindi, sabi ko sa kanila, kapag gusto mo ng pangalan na Sky, magnyaw ka. Eh, nagnyaw.
<laughs> Baka kinurot mo. <laughs>
<laughs> Ay, Miming. <laughs> Hindi niya maabot-abutan.
Wow! <laughs> Oh, tago-taguan tayo, tago-taguan. Eat! Bulaga! <laughs> Eat! Bulaga! <laughs> Cute lang pag naglalaro sila eh. Oh, ito din oh. Wow! <laughs>
Allah, di na makatayo. Allah. Yung, yung dito ka nag-aabot, <laughs> naliligo ka.
Maligo ka rin dyan. Ikaw ang mamumuti dyan kapag ka ano.
Tapos may Clorox pa.
Ayun pang kuskus mo. Nasaan?
Doon sa baba. Ito.
Ah, paabot mo na daw ako. Yung ano lang. Kasi hindi ko mahawakan eh. Kaya ako ba hawakan? Meng, alis dyan. Ay, mababasa kayo. Diyan pa kayo nag ano ha?
Pag nalaglagan niya.
Doon muna, Memeng, doon. Doon na lang sa baba. Ano ba? Hmm.
Estorbo ka ah.
Doon, Koreng. Doon, doon, doon ka na lang magpadede. Doon. Mabasa kayo. Uy. <laughs> And I am falling, fall in love with you.
Kumapit ka dyan, malaglag ka. Kanta ka pa ng kanta.
Akala ko masayahin. <laughs>
Tapos bigla nga na fall, no?
Inuna mo pa ang kanta ah. Ayan mga kabukids. Habang hinihintay po namin matuyo yung kaninang kinuskusan namin sa labas. Ito na muna. Kukuskusan na rin namin para kahit hindi agad mabarnisan ngayong araw, eh okay na siya. Sipag ah. Hanggang sahig ah. <laughs> Padaan di ba din?
Na?
Padaan mo na to.
Two in one.
Nabasa na rin lang eh, no?
Papatuyo pa din lang. Sabay-sabay na. Uy. Mm.
Ang katapang niya. Ang dilig.
Labahan ko na rin kayo yung banig natin dito.
<laughs> Para saan? Patuyo.
Parang di sayang yung sabon.
Oo.
Dito na rin mag-brush mo parang
<laughs> Masarap yata mag-brush dito eh.
isang basaan, isang patuyuan din.
<laughs>
Oh.
<laughs> May tuko. Ayan ang tuko. Uy!
Uy! Nasaan na?
Baka nagagalit siya kasi nalalagyan ng sabon.
Tatakot din, oh. Sorry ah.
Linis lang kami ng konti ah. Gusto niya marumi para maraming insekto. Yun ang kakainin niya eh.
Magagalit siya sa'yo.
Linis lang.
Ano yung anak ko nagsigaw na naman ng gigi.
Okay. Pati tuloy dito sa ating kusina mga kabukids na ano na, nalinisan sa paghintay na matuyo yung nasa labas. Okay, sulit yung ating hintay. Nalinisan ng maayos. Mabanlawan na lang. Basa ang ating sahig. Yun na, sumirit na yung tuko.
Tumakbo na?
Hmm. Sabi niya, iba na yan. Tubig na talaga yan. Wow!
Makintab na. Makintab na.
Ayan mga kabukids. Ito po ay naanohan na namin na barnisan. Kaya medyo makintab na. Ayan ang itsura niya.
So yung ginagamit po naming varnish ay natural.
Natural.
Kaya yung kulay, kung ano po yung kulay nung sawali, yun din po yung kulay, kumintab lang. Ayan, maganda siya. Kulang lang sa ano pa, sa kintab. Siguro dadagdagan pa. Dagdagan mo pa yan?
Oo, yung pwedeng manalamin.
<laughs> Sobrang kintab.
Sa sobrang kintab, pwede nang manalamin.
Ayan. Tapos yung ganito po, yung lining, pinipinturahan ko ng kulay chocolate brown, katulad nito. So ganyan po yung ginagawa natin. Pati yung nandito sa harapan. Ayan, hindi ko pa natatapos eh, pero nalagyan na po natin ng chocolate brown. Kaya yung side na ito, makikita na po yung guhit ng pinaka ano, mga lining nung gilid ng sawali. Kaya mas gumanda po ng kaunti. Medyo okay naman. <laughs> Hindi lang kaunti, mas malaki na po ang improvement. At yan ang ating bahay kubo. Unti-unti nating pakikintabin. Dito na lang muna sa labas. So kami lang po muna Jinky kasi si Tita B ay may kailangan gawin. Kailangan niyang umalis at meron po siyang kailangan puntahan. Nanginginig na yung ano ko dito, muscle ko.
Kalamnan.
Kasi yung hagdan natin bilog, gumagalaw-galaw. Dito na ako sa kabila. Pero <laughs> masusubsob pa ako dito.
<laughs>
Yan. Tuloy tayo.
Chocolate brown.
Chocolate. Ito po gagamitin namin sa mga pinaka ano, pinaka malalaking lining. Tapos yung iba, siguro mga caramel brown kapag ka nagkaroon ulit ng pintura. Para magkaiba naman.
Gumanda na yung box-box niya.
Makita, no?
Mm-mm.
Pati dun sa kalsada yan maganda tignan. Kasi nakita na yung ano niya, hulma, oh.
Hulma.
Saka kasi kapag walang pintura, yung kulay nung ano to, yung linya, iba-iba. Malabnaw, tapos iba-iba yung parang batik-batik ba?
Mm-mm.
Hindi katulad pag may pinturang ganito, solid na tignan. Oh, di ba? Oh, di ba? Tsokolate.
Eto ba pipinturahan mo din?
Oh, pintura natin yan para uniform kasi yung kulay nito iba. Ibang kahoy ito eh. Yan iba rin. Yun iba rin. <laughs> Kaya nag-iba-iba na. So, ano yun natin?
Hmm.
Kulayan natin ng terno.
Ayan, katulad po nito mga kabukid. So kapag ka hindi na pinturahan yung kahoy na to, dahil nauulanan, magkakaroon po siya ng itim-itim na ganyan. Kaya pipinturahan din natin yan para hindi na mag hindi na dumami yung ganyang itsura. Yan ang problema sa kahoy.
<laughs> Pwede na.
Pwede na, pwede.
Sa mga gusto pong magpapintura ng bahay, kontakin nyo lang po kami. <laughs>
<laughs> Nangungontrata ka na.
Mangungontrata na po kami. Di ba tayo ma-addict dito, Gob?
Hindi ka pa ba adik? <laughs> Gusto ko na nga tutuloy-tuloy hanggang magdamag. Ang sarap ng amoy, amoy.
Baka mamaya addict na tayo ah.
Nantok na nga ako.
Di ba mas maganda siya?
Ah! <laughs> Ganda na yan. <laughs> My point.
Dito lang naman ako sa likod nag ano.
Tingnan natin. Aroy! Huwag mo masyado diinan. Nagalagpas na yung iba.
Aroy, paano kaya yan?
Yung aking pintor mga kabukids. Kanina barnis ang kanyang hawak. Ngayon naman ay pintura naman. Mara maraming ano to, maraming talent.
Level up. <laughs> Oo. Pwede pang sasayaw-sayaw
Talented. <laughs>
habang nagpipintura.
Ayos no. Tama yan para hindi bukbukin.
Mm. Pangit kasi itim.
Oo, ito na ano rin po to eh, na tawag dito. Naanggihan ng ulan. Tapos dito siguro, ano naman siguro dito, kung may chocolate brown tayo.
Ito nga, chocolate brown.
Ay pag may caramel brown. Ang tingin mo?
Mm, tapos matagal pa yun.
Matagal pa.
Oo.
O sige, yan na lang. Pwede na yan. Palitan na lang natin pag sa susunod.
Ano pala?
<laughs> Yun na yun. Forever na. Ito po yung likod ng ating kalan dun sa taas mga kabukids.
Charan! <laughs> Ayan mga kabukids, nasimulan na po naming pinturahan at barnisan itong ating bahay kubo. So yung labas natapos na po namin. At nagkapagpintura po kami ng kaunti dito sa mga lining hanggang dito sa harapan. Kaya mas maganda na po ngayon yung itsura. Nakikita na yung mga detalye nung ano to, nung mga detalye ng kahoy. Ayan, hanggang dito sa kabilang side. Ayan, ito, nalagyan ko po yan ng pintura dun sa gilid at nabarnisan dun sa side na yun. Kaya medyo kumikintab-kintab na yung reflect ng araw dahil meron ng barnis. Ayos, marami pang gagawin pero nasimulan na natin ngayong araw. Thank you guys! Magaling na sana. Kaso nga lang, lagpas-lagpas pala sa kabila. <laughs> Wala, wala. Okay na sana eh.
Bagsak, bagsak.
Maganda na sana sa likod eh. Lumagpas pala yung kanyang brotsa dito sa harapan.
Tinatago ko lang yung ebidensya ko.
<laughs>